Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, ang ganda po ng korte ng kangkong, oh. Parang sima rin, oh. <laughs> Parang korte ng sima. Yung <laughs> galing po, hindi po kalat, oh. Isang buo po. Parang forma po ng sima ng pamingwit, ayun po. <laughs> Galing. Chamba-chambo, nag-iisa dito. At meron ho dito, dalubhasa. Ito po. Ayan, ang dalubhasa. Si Chamba-Chamba ang nandito po. Dito sa may tapat po ng RFM. Ayan pong RFM. Gandang tanghali po. Dito po, solo fishing spot po tayo dito. Dito po lang sa tawiran po ng papuntang Buhayang Bato. Uy! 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 Fish on! Uy! Uy! Fish on! Ay! Ay! Kanduli! Kanduli po. Ang laki! Lao, parang matumal tayo ngayon. Ang dami ko nung pinakawalan ko. Kain po tayo.
It's good lang oh. Wala po, hiwalay-hiwalay na po kami ngayon. Meron no sa Bliss, meron no sa may Mercury, meron po doon sa ilalim, at meron po doon sa may bulak. Ang hirap po maghanap ng fishing spot mo ngayon. Laki po ng ilog. Pero ngayon lang po ako nahirapan maghanap po. Bakit? Ganyan naman po eh. Pag merong araw talagang hindi nyo mapigilan ng swerte. Nandun talaga kahit ayaw nyo na, kagat pa rin. Si Manjes at ako si Chamba Chamba, nandun sa Bliss, iniwan ko ho. Dito muna po ako sa Tawiran. Buena po, kanduli. Sige po. Guys, lipat po uli. Pangatlong lipat na. Ito po dito sa Magarang fishing spot. Ito po. Ganda po ng fishing spot. Di po natin sigurado kung may isda po. Pero ando po sa dulo si Don Robert. May pinakitang huli po. Isang night fish naman. Andun po si Don Robert mamaya na. Ako eh, talagang lumipat po ako. Hindi po tayo nag-uniform dahil Ano naman, malilim naman po ito pinuntahan ko. Hindi po pwedeng ano po eh, magpainit po yung mata ko po. Meron pong check-up bukas. Kaya po bukas wala po ako. I-check up ko po itong mata ko. Medyo nangingito mo, nagsusugat. Di po, titignan ko po kung ano, may mahuli po tayo dito. Guys, dito po ako sa ilalim ng tulay. Ang lakas po kasi ng ulan eh. Ang init po kanina, tapos bigla pong ulan, no? Kaya silong po muna kami. Dito po sa ilalim ng tulay. <laughs> Eh, ayun na po, si Manjes lang oh, kasama ko dito. Kaming dalawa lang, oh. Ayun po. Dito po kami sa ilalim ng tulay. Di po. Tingnan po natin kung meron po dito. Guys, ang laki, oh. May na nakawala. May na lang po nakawala. Ala. Sabi ko kanina pa ngumunguya-nguya to. Guys, ang lakas po ng ulan, mga kachamba. Lakas ng ulan. Hanggang dito na lang po ulit. Hanggang dito na lang po ang pagbibideo natin. Bawi na lang po ako sa susunod. Pasensya na po muna kayo. Talaga pong wala eh. Kaya po guys, maraming maraming po salamat sa inyo. Sa mga patuloy po akong sumusuporta, maraming po salamat sa inyo. Eh, ito po. Talagang olat. Kaya po, sa susunod na lang po ulit. Babalik na lang po kami. Babawi na lang po kami sa susunod.
Pinaglaruan ako nung mabusog, di na kumain. <laughs> Inubos yung pain ko. Ano. Natutuwa ako at may kahit papano may mahatak.
Ito nga ako si Manjes eh. Tumiklop na rin ho doon sa ilalim. Takot-takot po ang hirap ni Tatay Jess.
Wala po talaga. Kaya po guys, pasensya na po kayo. Medyo magulo po tong video natin kasi maraming spot na pinuntahan ako. Kaya po guys, pasensyahan nyo na po to. I-upload ko po to para malaman din ng iba talagang wala pa akong mahuli dito. Kaya po guys, thank you po sa inyo lahat at Merry Christmas po.